Hello, magandang tanghali guys. Ngayong araw nga pala magluluto ako ng ulam na sitaw. Maghiwa na nga po pala tayo ng luya. Isusunod ko na nga po pala itong isang sibuyas na binili ko. Kalahati nga lang pala ang ilalagay ko dahil marami na ang isang buo. Ayan, alis ko pa. Ayan na guys, alisin ko nga muna pala yung balat bago ko hihiwain. Ito na, hihiwain ko na pala ang kalahating sibuyas. Lalagay ko dito. Isusunod ko na pala ang bawang. Ayan guys. Paiyak na talaga ako sa sibuyas. Paano ba naman yan? Sobrang sakit sa mata. Hihiwain ko na nga pala ang bawang. Natapos ko na nga pala humiwa. At ito nga po pala yung panghalo ko guys. Tinapa nga muna palang ihalo ko dito, hindi sardinas. Para namang maiba naman ang panghalo ko sa gulay. Charot! Himayin ko na nga po pala ito para naman mawala na yung tinik. Baka matinik pa ako. Napakabagal ko nga palang maalis ito dahil dikit na dikit sa kanyang buto. Eme lang. Dalawang piraso nga lang pala ito guys. At ito na guys, na-prepared ko nang lulutuin ko. Mag-isa na nga po pala tayo ng luya. Ayan, konti mix natin. Nilagay ko na nga po pala yung sibuyas at bawang. At ito na po yung panghalo. At nilagay ko na nga rin pala yung sitaw. Ayan, konting mekas lang. Lalagyan ko na nga po pala ng magic sarap. Para naman lalong sumarap. Charot! At ito, lalagyan ko na, lalagyan ko na ng Silver Swan soy sauce para naman malasa na ang aking gulay. Konting mekas-mekas lang para naman mahalo ang lasa. At ito, kumukulo-kulo na guys. Konting hintay na lang. Maluluto ng aking niluluto. Ayan. Napakabilis lang talaga magluto dito sa kahoy. Paano ba naman kasi yan? Sobrang lakas ng mga apoy namin. Charot! Kasing init ng pagmamahal ko sa'yo ang aming apoy. Hahaha. At ito na nga po pala guys, nilagay ko na po pala sa baunan para naman lumamig na at makakain na kami ng anak ko. Ayan. Parang sa tingin ko palang napakasarap na talaga ng sitaw. Talagang favorite na favorite ko talaga itong gulay na to. Thank you for watching guys.